Yan. Hello guys! Magandang tanghali and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November five, Wednesday. So ayan, dumating yung aking order guys. Ito ay secret. <laughs> Joke lang. So ito guys ay aking ano, regalo sa aking sarili kasi nga sumasahod tayo sa YouTube, diba? Pero do matagal, uh, siguro nakaano na ako guys. Nung uh, January twenty-two, naka panglimang sahod na ako sa YouTube, no, sa awa ng Diyos. No, pag masipag ka talaga mag-vlog, masipag ka mag-post, everyday posting, ang laki ng chance na nadadagdagan yung kinikita mo. Kaya lang, ako kasi minsan lang, kaya medyo matagal, ano. Nag-start ako guys nung nagvo-vlog ako talaga na nag-serious nung August twenty-five last year. So, di ba? Okay na din kasi nakalimang sahod na tayo. So ito guys ay regalo ko naman siya sa aking sarili. So yung aking sahod nung January twenty-two, dito ko binili guys. Though meron na kami nito, kaya lang binenta namin kasi gusto namin medyo ano ba, level up lang konti. Though mura lang naman to guys, ano. Yan, buksan natin. So binili ko lang naman to sa Shopee guys kasi nung nakaraan din na ano namin, doon din namin siya binili. So nag ano nga lang, nag-level up lang kami ng konting-konti. Yung dati kasi naming ano, yan, so makikita nyo na. Yan. So makikita nyo mayroon siyang mic. So ano to guys, speaker to. Yan. So since mahilig tayong kumanta guys, pati ang aking Diyosawa, mahilig din magkumanta, pareho kami. So ito lang yung aliw namin sa aming, ano, sa aming, <laughs> sa aming, sa aming bahay. Uh, ito lang yung ginagawa namin kasi di man kami magala guys, Sabado, Linggo, ano, sa bahay lang. Kung gumala man, magmumall, ganun lang kami. Hindi kami yung pumupunta sa ibang kapitbahay, pumupunta sa ganun para gumala, walang ganun. Tsaka, di, ka rin, di rin kami, ano, wala din kaming bisyo guys, yung mag-inom, mag magsigarilyo, wala. Ito lang talaga yung minsan aliw namin sa bahay, ano. Pag minsan pag tanghali or mga hapon na, nagbibideo okay kami Sabado, Linggo, ganun. Kami dalawa lang. Yun, salitan kami. Minsan ako, nag, <laughs> minsan siya naman, ko-concert mag-isa. <laughs> Depende sa trip. Ayan. So, yung ano namin guys, yung dati naming speaker, binenta namin three thousand. Hulugan naman yon sa kapatid niya. So, hindi na namin yung tinubuan. Siyempre kapatid. Eh, mahilig din kumanta. Yeah. Oops, palikot. Ayan. Yan. So, ang brand niya guys, Concert. Yan. Contempo eight point two. Kasi yung luma namin guys, Contempo, ano, six lang yon. Sa upuan. Yeah, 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 yeah. Yan. So, ayan. So, itatry natin guys. <laughs> Try natin.
So, at least, di ba, aside doon sa tindahan na pinagkakikitaan namin, meron din akong YouTube na pinagkakakitaan. Kahit matagal yung sahod, okay na rin, di ba? Kahit papaano. Meron. Kaysa wala, di ba? Medyo maliit lang din pala siya. Parang same lang sila nung, ano, yung six, maliit lang din pala. Yung malaki lang niya is yung karton. Yan. Ayan. So, maganda yung ano niya, oh, dito. Tingnan nyo, guys. Ayan, madilim, no? Ayan, oh. So, meron siyang mic one, mic two. Tapos ito yung power. Ayan. Buksan natin.
Bluetooth mode.
Ayan. Tapos ito yung volume. Max, minimum. Max. Ano ba to? Ito yung max. Papunta dun. Tapos, ano ba to? So, try natin kantahan. Naka ano naman eh. <laughs> May power pa naman eh. So, meron din akong ano guys, no? Kasi pag, ganyan kasi yung mic niya. Asan ba yung mic nito? Ito pala. So, yung ano kasi siya, ma-, ah, ano kasi siya guys, ah, wireless yung mic niya. So, meron din kaming wireless, meron din kaming, ah, wired na mic. So, bumili ako ng wired mic. Ito naman wireless ang kasama niya. Concert, ayan oh. Ayan. So, meron siyang remote, meron din siyang charger. So, syempre ito guys, wala siyang kasamang battery. Ayan oh, di ba? So, meron akong battery. Kasi, dati kasi, ah, lagi, pag lagi ka bumibili ng battery, di ba sayang? Yung, ang battery kasi dito guys is yung double A, yung malaki. Yan. So, gumawa, ah, ang ginawa ko, bumili ako ng yung chargeable battery. Para hindi pabili ng pabili. So, nasa five hundred mahigit ata to guys. Kasama na yung charger niya. Ayan oh. Yan. Tapos yung battery niya, apat na. So, try natin. Medyo matagal nga lang siyang i-charge. Kailangan pag bagong bili mo, charge mo siya ng mga twelve hours, ganun, or pinaka ano na yung pinaka max. So, yan yung battery niya. So, try natin. Baka kasi di gumana eh. Diba? Hello? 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 Yan. <laughs> Yan. So, mag-ano tayo ng YouTube. Bluetooth muna. I-Bluetooth muna natin. Paano ba ang Bluetooth nito? Ay, wala siyang nakalagay na ano. Ano ba ang Bluetooth? Yung dati kasi guys, makikita mo na ano siya, yung Bluetooth. Ganun. Hindi ko alam saan ang Bluetooth record. Ano ba to? Ano ba Bluetooth? Ayan, Bluetooth. Tapos hindi, meron pala dito. <laughs> Yan. Alright. So, yung battery niya guys, oh, naka three. So, full battery pa siya. Try natin kantahan. Ito tayo sa YouTube, no? Video, okay. Songs with lyrics. Hello? Yan. Hanap tayo ng kanta.
Lingera, no? <laughs> Wait lang. Max. Hello? Search. Yung nasagap niya is yung Contempo six. Hindi pa lumalabas yung eight. Wait lang natin, no? So, meron din siyang ano guys. So, umiilaw siya ganyan. Yan. So, nga pala guys, ito ay nasa five thousand three hundred twenty-two. So, meron siyang mega dis- discount na nasa isang libo din. Kaya, laki din na nabawas. Wait lang, ayaw mag ano. Ayan, Contempo eight point two. Pairing. Pair.
Bluetooth connected.
Yan, connected na. Try natin kantahan. Yan. I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. You na umiibig sa iyo, ngunit di mo na yata kailangan ng ganyan. Meron ka na yatang kasintahan, naninikip ang tiyan. Huwag na lang kaya. Ayan, yun na yun guys. <laughs> Baka maano tayo sa YouTube. <laughs> Hindi ako, di maano, ma-monetize, no? So, ayun. O, oh, diba? So, mamaya itatry ko to guys. Mamaya, kakanta-kanta ako. So, yun naman guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!